Matagumpay na buhay. God is with us.
Noon po, pagka Sunday na ganito, hindi po ako nag-a-attend sa church doon tayo sa Talipon, sa Pasig doon, sa Luman Church. Nasa talipapa po bahay namin, ang palengke po papuntang kaliwa, sa mga anak ko, ng asawa ko papuntang kanan. Eh, sabi ko po sa kanila, sige, pumunta na kayo doon. Kasama niyo naman yung spirit ko doon, pero yung katawan ko nasa palengke. Kasi po yung mga, ang trabaho ko kasi yung mga hulugan, nakikiusap sila, linggo na lang magbayad. Sabado gabi raw ang sweldo nila. Pag hindi naman po ako pumayag, pag Lunes, wala akong baon ng mga anak ko college. Mga colleges po sila, tatlong lalaki, isang babae. Si Rose po nasa St. Andrew's Academy, magastos talaga. Hindi po kaya ng tatay nila na hindi ako susuporta na tutulungan ko siya. Kaya po, hindi nila ako nakakasama sa church. Pero ang buong akala ko po noon, kasi pag natutulog ako sa gabi, nagdadasal po ako, nagrorosaryo ako, tama na yun. Pag-isip ko, nagdadasal din. Akala ko, okay na yun. Eh, hindi ko pa nababasa yung Bible. Sabi ko, si Doctor, lagi niya sinasabi na, umattend ka. Eh, walang baon ng mga anak ko kung a-attend ako. Sabi ko, total, dasal naman kayo ng dasal. Pakidasal nyo na lang ako. Sabi niya, hindi pwede yung pakidasal, kailangan individual. Natandaan ko yung sinabi nila yung sa akin. Eh, sabi niya, iiyak ka na lang niya. Sabi niya, pagdating ng panahon. Kasi hindi pwede yung pakikidasal na lang kita, <laughs> sabi niya. Kaya po nung mga matagal-tagal nun, pero naman po yung mga anak ko, sinusuportahan ko naman sila pagpunta sa church, binibihisan ko yung mga pangangailangan nila. Hindi mo naman po masasabi na kumukontra ako. Pero basta po ang alam ko, naglorosaryo ako. <laughs> Kompleto po, alam ko po yung Apostles' Creed, yung tinuturo ng teacher namin sa religion, sa may subject kami religion. Kaya nung shortcut ko na lang po, pamangkin na lang po, yung pinalo po ako ni Lord, nagkasakit ako ng simple lang naman, cancer lang naman. Eh, hindi ko na pinapansin. Sabi ko, wala pong nakakaalam sa kanila nung nandetect ako kasi nagbabantay ako sa kapatid ko sa hospital dahil grabe din yung cancer ng kapatid ko noon. Ako nagbabantay. Nandun na rin lang ako, nagpa-check up ako. Alam ko na kung may cancer ako, hindi ko pinansin. Yung kapatid ko muna binantayan ko. Hinintay ko muna siyang mailibing bago ako nagpa-check up. Sabi ko gano'n, hindi ko sinabi sa kanila kasi ang sakit-sakit ng pakiramdam na Yung kapatid ko, alam ko mamamatay na, yung kami kamag-anak, mas masakit sa amin. Kaya hindi ko sinabi sa pamilya ko na may cancer ako, sa mga kapatid ko, walang nakakaalam. Sabi nga ni Jordan, pala yung kwento sa mga ibang kapatiran na may cancer, yung kapatid ko pala may cancer, hindi ko sinasabi. Pinagalitan pa ako ni Sister Mercy, bakit hindi mo sinasabi? Kasi masakit sa inyo na malaman nyo na may cancer din ako. Kasi kamamatay lang yung kapatid natin, kung iisipin niyo, susunod ako, masasaktan kayo. Ayaw ko kayo masaktan. Ako mag-isa ang nagpapagamot hanggang bandang huli natuklasan din nila. Akala ko, katapusan ko na dahil nga yung cancer, hindi naman binibiro. Sabi ko, inano ko na yung sarili ko na kung mamamatay ako, kung hanggang dito na lang ako, tatanggapin ko your will be done, sabi ko kay Lord. Kasi kayo po ang nakakaalam kung talaga po gano'n, kung hanggang dito na lang ako. Tinanggap ko, kaya hindi po ako masyadong nagdaramdam, nakakapagpa-check up ako mag-isa, mag-biopsy ako, mag-isa ko, walang kasama. Kaya sabi ko gano'n, sabi nila, matapang ka, sabi pa ng doktor sa akin. Inooperahan ako mag-isa, binabiopsy, tinitingnan ko pa, hindi nila ako pinapatulog. Kung pampamanhid lang nilalagay, pero nanonood pa ako habang binabiopsy yung breast ko. Sa madaling salita po, gumaling po ako doon, 12 years ago na po yun. Pero pag minsan po pasaway ako, naulit yung cancer ko ngayon, i-shortcut ko na lang po ngayon yung huli. Ito pong huli, aggressive siya, malala talaga siya dahil triple negative ang mga ER ko na resulta. Ibig sabihin, yung iba, yung doktor ko, inayawan ako. Mahirap po ang case niyo, sabi niya, ayaw niyang i-handle ang case ko dahil ayaw niya siguro makamatay siya ng pasyente, hindi po talaga biro-biro yung case niyo ngayon. Dahil aggressive ang mga cancer cells niyo, baka ganyan. Ay hindi po ako tumigil ng tumitingin ng ibang doktor kasi nga gusto ko bumalik. Eh, kung pakikinggan ko po yung mga matatanda sa paligid ko, huwag ko nang ipagalaw, lalo kang agad mamamatay. Eh, papakinggan ko po yung mga doktor, hindi kayo. Naghanap ako ng mga ibang doktor hanggang sa ang tumawag na lang sa akin, consultant, ayaw ng mga doktor kasi nagko-conference pa sila. Ang hirap daw ng case ko dahil marami akong sakit. Eh, ganito po, yung opera ko na yan, ayan po, nakita nyo, nakalusot naman kasi operahan na lang ako. Nakita ko na yung mga instrumento, na anesthesia na ako sa likod. Talagang nakahiga ako na dalawang doktor sa mag-o-opera, isa sa BP ko nakabantay na doktor, isa sa anesthesia, apat sila. Gising pa ako, sabi, papatulugin na lang kita, umpisahan na namin. Pero may biglang pumasok po na doktor na, huwag niyong ituloy kasi hindi na po yan magigising, sabi ng doktor, narinig ko. Kaya po pala nung nakahiga ako, nagpipray ako, kung ito na lang po ang huling hininga ko. Patawarin niyo po, ay nagdasal na talaga ako, hinanda ko na yung sarili ko na nagpray ako na nagpray habang hindi na ako napapatulog, puro pray yung ginagawa ko. Talagang po hanggang dito na lang ako Tanggapin ko ng gano'n, masaya ako. Kaya nagtataka po yung mga nakapaligid sa akin sa operating room, sa lahat daw ng inooperahan, kumakanta pa ako, masaya ako, nakikipagbiruan pa ako. Kasi kung sakaling hanggang doon na lang ako, masaya ako haharap kay Lord kasi nakilala ko na si Lord doon nung oras na yun. Sabi ko gano'n, kaya after 3 days noon, na naging successful naman yung operation, matapang kong hinarap ang aking chemotherapy, radiation, kasi hindi na ako kinakabahan. Pag pala lagi yung kasama si Lord, walang takot. Hindi ako natatakot na kahit yung oras na yun, mamatay ako. <laughs> Sabi ko, okay lang kasi lahat naman dumadanas ng ganyan. Hindi naman pwede tayong umiyak lang ng umiyak doon, hindi lalo tayong ano. Yung isa pa pong pamagat na sinasabi ko na naranasan ko, nung inatake ako, mag-isa ako sa bahay namin, mga kapitbahay ko po ang nagsugod sa akin dyan sa hospital. Tapos ayaw akong tanggapin din dito. Tinawagan ko si Doc na nasa Tarlac pa siya, no. Eh, gusto nung mga doktor dito sa JBL ako. Ayaw nilang mamatay ako dito. Gusto ko sa JBL ako mamatay. Eh, huwag niyo dadalhin sa JBL. Sabi ni doktor, lalo mamamatay doon. Sabi ni Messi, bakit hindi ka nagmamadali? Sabi kay doktor. Eh, nag-pray ako, sabi ni doktor. Tinanong ko si Lord, hindi ba mamamatay si ate? Magmadali ka na, sabi gano'n eh. Kasi yung mga doktor doon, sabi critical, critical daw ako. Kasi nga po, inatake ako. Tapos sabi ng doktor sa akin, valedictorian daw ako, mataas ang BP ko, mataas ang cholesterol, lahat mataas. Valedictorian daw ako, sabi. Kasi nga na ano na ako, talagang wala na akong, parang wala na ako sa sarili kong isip na hindi ko na alam yung nangyayari. Kaya ang tingin ko kay Sister Messi, mukha ng nanay ko, ang liwaliwanag ng nanay ko, ang ganda daw ng nanay ko, nakangiti. Sabi ni Doktor, bakit tinatawag mong Inda si Messi? Hindi naman si Messi yun, si Inda yun. <laughs> Yung nanay ko, matagal nang namatay. Matagal nang namatay yun, pero nakita ko siya nung inatake ako, sabi ko gano'n. Tapos yung isa pang nangyari po sa akin, nung dyan po sa talipapa, yung lahat po ng mga instances na nakabingit ako sa kamatayan, sinasabi ko na lang po yung buo, wala nang masyadong detalye. Pero tinutukan ko po yung upuan na ganyan, nabali yung paa, bumagsak ako. Nawala po ako ng malay, akala nila Rose, katapusan ko na, yung wala na, akala nila patay na ako dahil hinimatay ako. Sabi ko, yung ako rin, habang bumabagsak ako, wala akong makapitan, sabi ko, ano na to, talagang ito na, mamamatay na ako. <laughs> Sabi ko, ang taas, nabali ng mga paa ng upuan. Eh, nung dinala ko sa, dinala na namin sa church daw, dahil sabi niya, dalhin muna natin sa kay Panganiban bago sa ospital. Sabi ni Dr. Panganiban, ninenervyos ka lang, hindi ka pa mamamatay dyan, nervyos lang yun.
Siya, kaya laki ng bukol ko. Pagdating ko sa hospital, ayun, negative lahat, wala namang nag-crack na buto. Hindi naman naalog yung utak ko, sabi ko, dahil nakikilala ko na sila. Tingnan niyo po yung mga experiences ko po na nasa bingit ako ng kamatayan, talagang powerful si Lord. At lalo-lalo na po nung nagka-COVID ako dito ng Delta, dahil lahat po ng kasabayan ko, mga bata, inuuwi na lang, abo na. Ako, hindi nila hinayaan na ma-admit ako dahil iaabo talaga ako dahil meron akong mga sakit na iba. Meron akong diabetes, meron akong cholesterol, may sakit sa puso. Pagdating ko po sa hospital, talaga kung papatayin ka na siguro. Kasi si Rose mismo, ayaw niya ako dalhin sa hospital. Unang-una, wala kaming milyon, sabi niya. Tapos kahit may milyon ka, iuwi ka na lang na abo ka na. Diyan na lang nila ko, sa linggo po, wala akong malay. Hindi ako kumakain. Tapos si Messi, parang nawala na ng, hinanda na yung mga anak ko na sabi niya, i-prepare niyo na yung sarili niyo, aalis na si mama niyo, mawawala na. Ay, hindi nila matanggap yun. Kahit na sa hospital, pina-x-ray ako nila Rose. Clear talaga, puti talaga yung ano ko. Sabi, tutubuhan natin ang mama niyo. Ay, pinaharap na po nila yung sasakyan, hindi, ayaw nila akong patubo. Kasi pag tinubuhan ako, bukas abo na ako. Kaya sabi ko talagang split seconds lang talaga, nasa bingit talaga ako ng kamatayan. Kaya, nung mga panahon na yun, nakilala ko na si Lord. Kaya sabi ko, lagi kong kasama si Lord. Pakiramdam ko, hindi ako iniiwan ni Lord. Kaya tingnan niyo po yung nasa harapan rin, hindi naman po ako mukhang nagkunti-kunti ka ng mamatay. <laughs> Hindi naman po ako naging, ano, kaya tapos na ba yung oras ko, Director?
Amen.
Nasa <laughs> mahaba na po yata yung pamagat ko. Puro pamagat lang. Eh, kaya po yun, salamat sa Panginoon. Nakilala ko siya. Naging matapang po ako ng pagharap sa mga pagsubok sa akin na yung mga sakit na ibinigay sa akin. Matapang ko pong hinarap.
God is with us because He is our Emmanuel. Always remember at sulat. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.